Labas tayo. Alauna twenty. Good afternoon, good morning sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Alicia's Life in Spain. Good morning. Good morning, Spain. Good morning sa malamig na Spain. Sa Pilipinas. Dito yung baby ko umakyat. Sunod ng sunod sa akin. Pwede ba ako magtanong sa inyo kung anong gagawin ko dito sa succulent na to? Ang taba na niya at ang lago-lago na. Pwede bang tanggalan siya ng mga branches at saka ilipat? <laughs> Pero maganda siya tingnan, para siyang maliit na puno. <laughs> Ano kaya sa palagay ninyo? Sino mayroon magandang idea? Pakisabi po, paki-comment. Good afternoon sa inyong lahat. Punta ako doon sa garden. Kukuha ako ng dahon ng ampalaya. Kasi ang lunch namin ngayon ay munggo. <laughs> Late na ako nagluto kasi nag-attend kami ng meeting. Nag-Bible study kami. So, ngayon pa lang ako magluluto. Okay lang yun. Marami, kain naman kami ng kain eh. <laughs> Samahan niyo ako guys. Punta tayo dito. Hmm. Alauna. Alauna ng hapon. Pero dito sa Spain, ang, ang lunch kasi nila dito, alauna y media or alas dos. Kukuha ako guys ng dahon ng amargoso.
Okay na to. Tama na to. Panghalo. Panghalo ng munggo. <laughs> Hahanap pa ako ng malunggay. Ba't nandito ka? <laughs> Humabol sa akin. <laughs> You will, you will dig a carrots?
I will dig the carrots, my love.
Okay. So, meron na akong panghalo ng munggo ko. Dahon ng ampalaya at saka kunting malunggay. Tama na yan. So, thank you guys for watching. Thank you for watching. Malamig. Please subscribe to my channel, Alicia's Life in Spain. Samahan niyo ako. Dito kami sa garden. Tingnan niyo guys yung, yung uh, talong ko. Ilang buwan na ba ito? Kasi tinanim ko ito noong summer. Summer pa. Winter na ngayon. Nakailang bunga na ba siya? Oh, mayroon pa rin, oh. Sige pa rin pamulaklak, oh. Ayan, mga bulaklak niya, oh. Yan, bulaklak. Yan, bulaklak, oh. Ayan. Sa may mga bunga, ayan pabunga, oh. Hmm, dalawa. Nung isang araw, nag-harvest ako ng apat. Panay pa ang pamunga niya, oh. Mayroon pa siya ditong bago, oh. Ayan, oh. Ayan, tatlo. Pero marami pang bulaklak uli, oh. Ayan, oh. Ayan pang bunga, oh. So, nag-harvest kami ng asawa ko rin ng ano, ng carrots. Wala na kaming carrots. Tinanggal na lahat. Kasi magtatanim uli. Ayan, oh. Ayan. Ang laki. Hmm.
Yan. Ubusin mo na lang. You can get, pick all, ay, dig all. Oh, nice. See? Mayroon kang tanim, libre ka nang bumili. Libre ka na, di ka na bibili, di ka nagagastos. At saka ang pinakamaigi pa, nakain mo, walang pesticide, walang, walang anumang halo na nakakasama sa kalusugan. Yan. So, luluto ako ngayon. Thank you for watching. Ito, niready na rin, oh. Para taniman sa pagtapos ng winter, spring. Thank you. Please subscribe to my channel. Nalit akong magluto kasi nanood pa kami ng ano, ng meeting, ng assembly. Um, nag-aral pa kami ng Bible. So, tingnan nga natin uli dito yung ano. Bisitahin natin uli, guys. Ay, malalaki na yung sibuyas, ah. Oh, mayroon na. Mayroon na siyang, mayroon na siyang cabbage. Oh, mayroon na. Ayan. Nung una kong video, pinakita ko sa inyo, ayan pa isang cabbage, oh, malaki. Oh. Nung una kong video, pinakita ko sa inyo yung una kong harvest ng broccoli. Pero ngayon, mayroon na naman. Ayan. May bago na naman. Bagong bunga. At mayroon na naman ma-harvest sa sunod, oh. <laughs> Ayan. Tataba sila lahat. Kaya, ito update sa aming tanim. Napasugod ako ng alauna ay medya dito. Ayan, cabbage, oh, meron ng cabbage. Ayan. Marami lang sila, marami lang namiminsala, eh, maraming ibon kinakain. Lalaki. Oh, look at that, oh. Mm. Lalaki, malalaki. Ubos na ang carrots. Ngayon lang naubos. Tataniman naman uli yan, oh. Panibago. Ay, nakalimutan ko kumuha ng ano. Bukas na lang. Malago na naman yung ano, eh. Yung, what do you call this one? Malago na naman, oh. Magsasalad ako bukas. Ha?
They are beans, they are funny beans.
Malago na naman ang litos, oh. Kinuhaan ko pa ito nung isang araw, oh. Lago na naman. Bukas ko na yan. Bukas na ako mag-ano yan. Harvest. Luto muna ako din sa baba.
Tahimik, mga ibon lang maririnig. Tahimik. Tahimik, malungkot. Thank you for watching my video. Please subscribe. Likes and comments na rin. Mga friends. Sarap ng buhay ng pusa ko. Ayun, tulog na naman. Nag-pump na yung automatic pump yung pool para malinis. So, thank you guys for watching. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Ingat kayo dyan. Bye-bye. Ingat. Sagutin ninyo ha. Yung tanong ko kung anong gagawin ko dyan. <laughs> Ang kulay ko. Thank you for watching. Bye-bye.